Luto ako ng pang-agahan namin, guys. Tulog pa yung mga anak ko. Ngayon, gumagawa ako ng <laughs> pang-breakfast namin para pagising nila. Wala akong trabaho magawa ngayon eh, kasi walang tubig. Tapos nag-iisip ako kung anong breakfast namin. Kaya ito pinaghalo-halo ko. Hotdog, embutido, skinless, ham, egg. Yan, kompleto na to. Tapos maglalagay ako ng rice. Yan. Kasi maraming natirang rice kahapon. Hindi ko na-control yung pagluto sa gabi. Akala ko kasi maraming tao sa gabi kahapon. Eh, biglang lumakas ang ulan. Kaya ngayon, naparami yung rice na natira. Kaya gagawa ko ng paraan para hindi siya masira at matapon ba. Hindi na ako nagsaing, recycle ko lang tong rice na to para halu-haluin lang siya. Parang no need na, hindi na kailangan mag-rice o mag-ulam ba. Gusto ko sana lagyan toyo ba, pero baka hindi magustuhan ng mga bata. Ito na lang. Breakfast namin. Lagyan ko lang asin. Dali. Asin lang naman ang lalagay dyan para lalasa yung rice. Tapos, yung kunting mix. Yan. Haluin.
Lagyan ko lang siya ng konting vegetables, cabbage. Yan. Para kompleto na siya. Actually guys, gawa-gawa ko lang to. <laughs> Naisip ko lang ito, kaya ko ito ginawa. Ayoko kasi bumili ng ulam. Ayoko bumili ng ano. Naisip na lang ako kung anong dapat namin mag-breakfast para Ayan. Tapos, maglagay tayo ng konting paminta. Diba? Konting paminta lang. Tapos, haluin na naman natin. Mabango na siya, mabango na siya, Lods. Sarap na siya kainin. Tapos, magtimpla ako ng gatas. Ayan na. Okay na siya. Okay na siya. Sarap na. May ham, hotdog, chorizo, skinless, chicken hotdog, tapos embutido. Basta marami siyang halo. Sarap nga. Bye. Thank you for watching, mga Lods. Bye.